Magandang umaga po, ASEC.
Hi, magandang umaga, Ma'am Cecil. Magandang umaga din po sa lahat ng mga sumusubaybay ng inyo pong programa.
Ay, ASEC, talagang hindi tayo tinatantanan ng mga kalamidad, ano ho? Hanggang sa huling buwan ng taon.
<laughs>
Ito na naman tayo. ASEC, siguro kamustahin muna namin uh, yung pong effort ng D S W D para po doon sa ating mga kababayan na apektado po ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Um, yeah, dito po sa Negros Oriental at sa Negros Occidental na kung saan nagpapatuloy nga po yung ating uh, pagtulong sa mga lokal na pamahalaan na naapektuhan.
Mm.
As of six A M uh, this morning, nasa mahigit thirty-three million pesos worth of humanitarian assistance ang naipahatid na po ng D S W D. Yan ay binubuo po ng mga family food packs at mga non-food items kagaya ng family kits, family tents, hygiene kits, laminated sacks, ang mga modular tents at sleeping kits na naipahatid po natin sa Bago City, La Carlota City, La Castellana, gayon din po sa Murcia at Pontevedra sa Negros Occidental at of course sa Canlaon City sa Negros Oriental.
Mm.
Uh, gayon din po, aside from the food packs and non-food items na atin pong ipinapahatid, tumutulong rin ang D S W D sa pagsasagawa ng mga psychosocial first aid, mga psychosocial activities para sa mga bata na pansamantala ay nanunuluyan po sa mga evacuation centers.
Mm. Mm. Mm.
Meron din tayong, ah, pag-iikot, pagmo-monitor ng mga evacuation camps para matiyak na may mga child-friendly spaces, may mga, ah, alternative learning activities na isinasagawa para na po, pag, para po sa mga kabataan na na-interrupt nga po yung kanilang pag-aaral dahil kailangan po nilang lumikas.
Mm. Mm. Yes, oho.
So, na umaagapay, ah, ang D S W D sa mga lokal na pamahalaan, yung mga local partners, mga camp managers po on the ground para maisagawa itong mga activities na ito.
Mm. Mm. Lalo pa ngayon magpapasko, ASEC, parang medyo emotional na yung habang yung mga nasa paligid mo, no, ay nagdiriwang ng masaya, eh sila naman ay nasa evacuation center.
Mm-hmm.
Alam, mahirap din po kasi yung manatili sa evacuation center, ano po, lalo pat ngayon ay magpapasko. So good thing po kayo pala ay nagbibigay din ng uh, psycho, psychosocial yeah, first aid sa ating mga kababayan apektado po nitong pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Psychosocial first aid, opo.
Um, more than one week na po yata ano, na nasa mga evacuation center yung ating mga kababayan doon. Just in case po magtagal pa sila sa evacuation center, na wag naman po sana, ano, ay kakayanin pa po ng remaining fund ng D S W D.
Ah, yes, ah, nakahanda pa rin po ang D S W D na umagapay ah, in case nga na maging protracted pa itong epekto ng ah, pagputok ni Mount Kanlaon.
Mm-hmm. Wow.
Ah, in fact, ah, Ma'am Cecil, ang D S W D ay meron pa pong mahigit two billion pesos worth ng ah, stockpiles.
Apo. Wow. Aha.
Yan yung mga food packs and non-food items and of course yung standby funds po natin.
Mm-hmm. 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 Yun. Mm-hmm.
Ah, itong mga stockpiles natin ay strict, strategically prepositioned across the country. Anytime mga kailanganin ng karagdagan pong mga ah, relief items ay pwede po nating i-draw yan, mga yan na nasa mga warehouses natin. Ah, but at the same time, ah, meron din naman po tayo mga nakapreposition na goods dyan sa Negros Occidental at sa Negros Oriental.
Mm-hmm.
At ah, patuloy din tayo nagpapahatid ng karagdagan pa mula naman sa ah, ating ah, mga major hubs, particularly the Visayas Disaster Response Center. So kung kakailanganin ano, ng additional, dahil ah, actually kagabi eh, meron pang at additional na ten thousand family food packs na nagtungo sa Region six para naman ma-replenish yung ating ah, relief items dyan po sa ah, Negros Island.
Ayun. Mm-hmm. Ayun. Ayun. So walang dapat alalahanin yung ating mga kababayan dyan sa Negros dahil uh, sapat uh, ang resources ng pamahalaan para sila ay agapayan.
Tama po kayo dyan, Ma'am Cecil, at nakahanda po nga po tayo na uma- umagapay sa mga local partners po natin para ma-address yung mga pangangailangan ng ating pong mga kababayan.
Mm-hmm. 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 Oho. Mm-hmm. Ito lang sitwasyon, ma'am, uh, ng ASEC ng ating mga kababayan sa Negros. Kasi dahil yung kanilang tubig ay doon din ang gagaling sa Bulkang Kanlaon, ano po? Ay kasama rin ho ba yun, yung supply ng tubig sa mga ibinabahagi po ng uh, D S W D?
Um, yeah, actually, Ma'am Cecil, based on our monitoring, nakita natin may mga uh, water filtration truck, trucks na rin yung ibang mga lokal na pamahalaan na siyang uh, nagiging source o nagagamit, no, para maging source ng mainom na tubig ng mga naapektuhan nating kababayan.
Mm-hmm. Ah, okay, okay. Aha. Yun. Mm-hmm. Aha.
In addition to that, ang D S W D meron din pong mga water filtration kits na ipamahagi. And uh, meron din naman po tayo mga na, uh, mainom na tubig na uh, na ini-distribute. Uh, actually, uh, we are also working with other uh, private organizations dahil may mga donasyon din po tayo na natatanggap, no, ng mga mainom na tubig at immediately ay naipapatid natin ito dun sa mga uh, evacuation centers na para maging source nga po ng mainom na tubig.
Mm-hmm. Mm, and then one more thing, ASEC, kasi ang sabi ng PAGASA, um, baka daw may isa o dalawang bagyo pa ngayong Disyembre.
Mm-hmm.
Actually, meron nga pong bagyo na nasa loob po ng ating Philippine Area of, uh, Area of Responsibility sa bahagi po ng Mindanao. Ano po, uh, handa rin po ang uh, D S W D anytime, ano po, sakaling manalasa itong mga posibleng bagyo na dumating sa bansa.
Ah, tama po kayo, Ma'am Cecil.
Mm-hmm.
Actually nga, kahapon pa ay minomonitor na nga natin itong si Tropical Depression Querubin at ah, tinitiyak ng ating pong ah, pamahalaan na meron tayong mga resources ah, para makatugon sa mga pangangailangan ng mga maapektuhan po nito.
Aha. Aha.
Ah, in fact, ah, we are already checking, actually kahapon pa po, chinek na natin ano yung mga stockpiles natin dito sa may ah, trajectory ng ah, bagyong ah, ah, Tropical Depression Querubin, particularly dito may sa may ah, Davao ah, del Norte and ah, other parts of Mindanao, ah, para yung ma-assess natin yung sitwasyon, makita natin ilan yung available stockpiles, ilan yung pwede pa pa nating maipatid as replenishment.
Wow. Mhm. Ah. Aha.
But based on the our monitoring, sapat po yung ating mga nakapreposition na goods dito po sa banda ng ah, Mindanao.
Wow. At kayo pala ay nasa Davao ngayon, ah, Asec Dumlao, para personal na i-oversee ano po, yung pangangailangan ng ating mga kababayan na posibleng maapektuhan itong bagyo, ano ho?
<laughs> Tama po. That's correct.
Wow.
Uh, Ma'am Cecil, nandito tayo ngayon sa Mati City.
Aha. Mhm.
Ah, merong mga isinasagawa ng mga payout activities at ah, tinitingnan natin na maayos na naisasagawa ito at ma- lahat po ng mga identified beneficiaries ay maserve po natin.
Mhm.
But ah, just the same, ano, ah, kahapon nga eh, talagang binabantayan na natin yung panahon ah, dahil ah, ah, we are, sabi ko nga kanina, we wanted to ascertain that we have sufficient goods prepositioned in these areas na ma maaari nga po maapektuhan at uulanin.
Mhm.
But hopefully, uh, ang dasal nga natin ay sana hindi naman po maging uh, matindi yung epekto uh, because uh, um, there are a lot of uh, activities that we are still uh, doing.
Yes. Opo. Mhm. Opo, nako. Ah, para naman po maganda yung Pasko ng ating mga kababayan ano, dyan po sa Mindanao. Oho. At
Tama ka dyan, Ma'am Cecil. And kahapon nga, no, at natutuwa tayo na makita yung mga kababayan natin na nakakatanggap ng tulong mula po sa ating pamahalaan. At sabi nga nila ay malaking bagay itong natatanggap po nila sapagkat paparating nga po ang Pasko at magiging masaya yung kanila din pong selebrasyon.
Mhm. Mhm, mhm. Okay, maraming salamat po, ah, Asec Dumlao. Kami patuloy na makikipag-ugnayan sa inyo at good news naman po ang ating pag-uusapan, ano po, at hindi na itong mga kalamidad, ano, yung mga further efforts pa ng ah, D S W D para doon sa ating mga kababayan. Ayun. Salamat po, Asec, at mag-
Yes, malinaw po, Ma'am Cecil. Maraming salamat po.
Opo, at maganda umaga po at mag-iingat po kayo dyan sa Davao.
Magandang umaga po sa inyo.